So, ayun na nga, quick update lang tayo sa SB19, ano. So, nai-release na nga nila yung kanilang audio, no. So, ayun, available na siya sa YouTube nila, yung long version, and syempre sa lahat ng platform, ano. So, sa music, so available na, and syempre sa Spotify, napakinggan ko na, and late ko nga napakinggan dito sa Kuwait dahil magkaiba nga yung oras ng Pilipinas at dito sa Kuwait. So, ngayon ko lang napakinggan, 12 AM dito and sa Pilipinas is 5 AM. So, ayun, napakinggan ko na and grabe, sobrang ganda. Halos siguro nasa 12 o 13 kung inulit-ulit na pakinggan yung kanilang kanta. And syempre, nanood din ako doon sa YouTube sa kanilang long version, ano. So, ayun, sobrang ganda, ang galing nila. Ang ganda ng boses ni ano, actually lahat sila talaga magaganda. Si Ken na parang grabe, parang namumukaw ng tulog na ewan. Ano, and yung grabe yung kay Pablo, Justin, Josh, and Stell, ano. So, sobrang ganda lang talaga, talagang parang pag kinanta ito ng live sa Philippine Arena, talagang mapapasayaw talaga, mapapaindak, ano, and syempre inaabangan na din ng lahat. Mamayang 12 noon sa Pilipinas yung release ng MV. So, ayun, congratulations sa SB19 and syempre sa